Ali, apang. Gilantan akong bata. Gilantan akong bata. Ha? Gilantan akong bata. Luya sa akong bata. Ay. So, pareha may gilantan, guys. Pareha may gilantan. So, gilantan ko, doon na po ni kaadlaw ang lanat. Tapos luya akong bata. Okay ra ta ako ilantan. Di lang ang mga bata, luya kay mga bata. Ang mga bata may ilantan. No, tubig. So, nami karon diri sa eskwelahan, guys, kay akong anak nga magulang ani mo ni school. Bisag gilantan siya, guys. Bisag ni gilantan siya, guys. Musulod siya pa sa eskwelahan kay muiyak man siya kung di siya mosulod sa eskwelahan gud. Mga eskwela eskwela gyud gyapon bisag gilantan ang bata. Kay di siya gusto mo absent. Si Sophia. Mo ni akong anak, guys, si James. Nakusog niya mainom og tubig. Bali, nindot po ning nani pod nga tubig po'y kuan. Kay sige imnon kay ngano. Para di pod ma kuan ba. Labi na ang panahon karon init kaayo. Sige sa inom tubig. Oh, usa man na? Maya bubi. Okay. Dali class ato ato takloban. Pangakong hindi kita iiwan. Pangako di pababayaan. Kabalo ka magsirado na? Kabalo ka? Anak, kabalo mo na eh. <laughs> Anak pa tuyok ah, tuyok, anak tuyok di. Ha? Pangakong magmula ngayon, tayong dalawa ang magkasama. Ano ito nadarama ko? Ako kaya nahulog, umiibig na sa'yo. Nalingaw na ako ni guys kay ngano ang iyang mama taman sa eskwelahan, iyang ate pod. If you love me like you tell me, please be careful with my heart. You can take it, just the break it. All my waterfall I thought that you are my first romance. Then I will You take a chance that your life is true. I'm still be loving you. I will be true to you. Just a promise from you, from the very start. Belum lagi kamu. Sirado lagi. Ha? May musik on sa buwan to. Hulog, hulog. Oh, nahulog. Ala, ala, nahulog. Pag-hi sa tungga. Hi. Hi. Hi guys. Maraming maraming salamat guys sa inyong suporta. Ay, hi. Hi nak. Hi. God bless po. Maraming maraming salamat. God bless po. Thank you for watching. Bye bye.